Magandang araw, mga kapanyero. Eto na nga tayo at uumpisahan na natin ang paglilinis rito sa ating taniman. Nakikita nyo naman, mga kapanyero, kung gaano kasukal ito dahil nga sa bagyong Enteng. Ngayon nga lang namin naasikaso ito, mga kapanyero, kasi nga lumubog din yung aming mga tahanan sa baha. Biglaan yung tubig, mga kapanyero. Sobrang lakas ng ulan kasi nun. Dala ng bagyo na si Enteng. Ayan, mga kapanyero, ating puputulin ng mga nakatumbang puno. Manlaki na yan, mga kapanyero, at mantigas pa, kaya hirap na hirap kami putulin na yan, mga kapanyero. Ito nga at nabunot na ni Panyero Lando itong ugat. Abay, talaga nagkambubungi ang pagbunot. Dahil nga di mabunot itong isa, mga kapanyero, eh tinanggalan muna natin ng sanga. Kaya si Panyero Lando, gigil na gigil yung pagtaga. Kung mapapansin nyo, mga kapanyero, itong taniman natin ng mga gulay, mga kapanyero, ito tabi talaga ng ilog. Nakikita nyo naman, mga kapanyero. Kaya pagka bumaha, ay talagang kawawa na pagka may tanim tayo na gulay. Kaya pagka nabahaan, eh wala tayong magagawa kundi linisin ulit at magtanim ng panibago, mga kapanyero.
Yeah, mga kapanyero, medyo lumiliwanag na itong aming nililinis. Oh. Pero talagang napakarami pang linisin, mga kapanyero. Ayan pa. Talaga namang aba. Pero maganda, natanggal na namin yung puno rito na mga nakatumba. Yeah. Ating tatamnan ulit ito, mga kapanyero. Pagor na. Kaya bukas ulit kami, mga kapanyero, maglilinis. Tapos isang araw eh susubukan na nating itayo ulit itong kubo na upuan, mga kapanyero.
So hanggang dito na lang, mga kapanyero, hanggang sa muli.